Di kailan mahihilay. Wika ng puso, wika ng bayan, nag-uugnay sa bawat mamamayan.
Magandang umaga sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay buwan ng wika ng Agosto at ating ipinagdiriwang upang ipagmalaki, ibahagi ang ating wikang pambansa. Mga mag-aaral at mga guro, magandang umaga sa ating lahat. Ako nga pala si Nika, ako nga pala si Binibining Nika Bacliaan, narito sa entablado upang ibahagi ang aking talumpati sa topikong Gampanin ng Wika sa Pagkakaisa ng Bansa. Ano ba ang inyong naiisip o naiintindihan kung naririnig, nakikita o nababasa ang salitang wika? Alam kong napakarami at inyong nababatid. Ang salitang Filipino. Ito ang ating pambansang wika, tulay upang magkaroon ng pagkakaisa sa ating komunidad at lipunan. Kahit saang panig ka pa ng Pilipinas, ito ang tulay sa mga tao na nanggaling sa iba't ibang rehiyon o pangkat etniko sa bansa. Kahit saan ka pa nanggaling, Luzon, Visayas at Mindanao, Filipino ang nagkakaisa sa atin. Alam niyo ba na ang Tagalog ang pinagbasihan sa ating wikang Filipino? Sa ating mga bayani na sina Doktor Jose P. Rizal at Emilio Aguinaldo na kanilang ipinaglaban ang diwa ng ating wikang pambansa. Sa ating mga katutubong wika, ito ang daan sa pagkakaisa at pagsasama-sama sa isang pamayanan at kaynun- kanayunan. Nagkakaisa sa kultura, paniniwala, at nakamulatang gawain. Ang katutubong wika ang ating una at sinusong wika na itinuro pa sa atin mula pagkabata. Ito ang wikang gamit sa ating katutubong pinagmulan. Ang wikang Filipino ang ating lingua franca, ang tulay sa pagkakaisa. Kaya ating pagyamanin at ibahagi at ating ipagmalaki dahil ito ang ating sandata, ang ating pagkakakilanlan bilang Pilipino sa ating bansang Pilipinas. Maraming salamat. Muli ako si Binibining Nika Bacliaan. Magandang umaga.
Maraming salamat, Binibining Nika Bacliaan.